Kandule.
Sige po, oh. Panglimang spot po. Ang nahuli pa namin, kandule. Hindi man lang ano. Wala.
Yung ba sa kamanan?
Yun, so lilipat po tayo doon sa kabila. Wala pong ano rito. Wala man lang paparamdam. Marami pong pumupusag. Ayan lang po eh. Wala pong na tayong nahuhuli. Yan po, marami dyan oh. Maganda po rito, ano, yung tiksay, yung baril. Dami pong lutang na tilapia rito sa may pwesto namin na to. Yan, kita-kits lang po tayo ron. Yun, sana po makahuli na po tayo rito. Ayan, doon po sa kabila, hindi po kami nakahuli. Puro ano lang po. Umaagat naman. Kaya po lumipat kami rito.
Wala, diba? Ano?
Ay, nakawala. Nakabitaw. Nakabitaw. Alis na ka sa ano. Oh. Sayang.
Isa lang isa.
Ha?
Meron isa.
Meron eh. Ayan. Yan, ano ka dyan. Nandiyan lang yan.
Dito.
Ha?
Ito din eh.
Sayang. Walang huli sa ano eh. Yun, wala pa rin po tayo nahuhuli. May kumakagat naman kanina. Dalawang beses pong nakabitaw. Yung kay Andrew po, saka yung sa akin. Dapat nakahuli na. Nakakabitaw po. Ayun, tiyaga-tiyaga tayo. Talagang ganun.
Ayan, tiyaga-tiyaga lang po tayo dito sa pagbablog. Sa fishing adventure. Ay, Andrew, Andrew. Nilubay, nilubay. Nakakabitaw eh. Nakakabitaw. Oh. Oh, basta yung pain, no? Nakakabitaw po siya. Oh, basta na may pain natin.
Mas lumit ate pabigat mo, lumit.
Oh, yun.
Lumit ate pabigat mo.
So yun, mamaya-maya lilipat kami ng pwesto. Ayun, hindi na huli, nakakabitaw. Eh, umaagat naman po. Kaya lang eh nakakabitaw. Ayun, saan tayo lilipat, Andrew? Saan gawi?
Ay, saan?
Saan kaya tayo lilipat, ano? Doon kaya doon sa gawi ron, di ba tayo ron? Sa gawi? Ha?
O, dito na lang.
Hindi, eh, wala dyan eh.
Ay, kaya dito na.
Ayun, lilipat po kami ron sa gawi ron. Ayan, kita-kits na lang po. Pag wala pong nahuli dito, lilipat po kami. Yun, dito tayo sa masukal na spot. Ayan, dito tayo. Ayan, kaya lang maagos. Ayan, dito tayo sa ano natin, dito tayo sa may gawing taas po pwesto. Ayan, doon po yung motor namin. Iniwan po namin ni Andrew yung service namin. Ayan, sana makahuli na kami rito kanina. Oh. Puro ano, umaagat lang. Mayroon sana ano, nakakabitaw. Ayan, last na lipat namin tong spot. Sana makahuli na po kami. Ayan, sana po makahuli kami rin dito sa spot na pinuntahan namin. Pangatlong spot na po namin to. Sana makahuli na para sulit ang ating pagbablog. Lumipat po ulit ako. Ayan, ingat-ingat lang po tayo dito sa spot natin, masukal. Ayan, ingat-ingat po tayo sa bagong spot natin, medyo masukal. Ayan, dito tayo, medyo patay po yung ano, yung agos. Ayan. Pang-apat na ano po ah. Pang-apat na lipat namin. Ayan, ayun si Andrew na ayan, umiinom.
Hey!
Ayan, sana makahuli na po kami rito.
Kaya sana makahuli na po tayo rito. Ayun, kinakagat na po. Puta na. Ay, puta, Andres, sinabit pa oh. Laki ng kumagat. Oo, sinabit pa oh, di ba? Sinabit pa po, laki ng kumagat. Biglang ano, sinisid. Oo.
Meron ata dyan ah.
Ha?
Meron ata dyan.
Oo. Sinabit, sayang oh. Ayan po, sayang. Sinabit. Nabulabog po ron eh. Ayan, dito bumaba po ako rito. Ayan, sa pagkasabit ng ating ano, pamingwit. Ayan, bumaba ako rito para ano, panglimang lipat po namin to na pwesto.
Kanduli!
Diyos ko po, oh. Panglimang spot po. Ang nahuli pa namin, kanduli.
Ay, papakawalan mo?
Ano mo, papakawalan ko. Hindi po ako kumakain na to. Ano? Ayan lang nakahuli sa panglimang spot. Kanduli pa. Kanina ka pa eh. Eh? Walang pusa naman, swerte talaga.
Bakit?
Bitaw na naman ah. Maswerte naman talaga. Oh. Swerte, swerte. Swerte po talaga.